Ulan na naman. Guys, update lang. Ito na yung toilet bowl na ilalagay namin sa CR. Bumili yung may-ari ng bago. Yan o. Yan. Tapos, ito yung lababo. Tapos, ito rin yung tiles. Yan, naka-ready na. Tapos, dito, sarado na. Yan. Palitada na rin. Pasok tayo sa loob, guys. Yan, dito na siya dadaan ngayon, mga lods. Dito. Yan o, ginawan namin ng pinto dito. Ay, ginawan ko pala. Yan, dito na siya papasok ngayon. Papunta siya dito sa loob. Ito, kanina ko lang pinalitadaan, mga lods. Ito. Yan. Ayan, yung natira ka, hindi ko na pinalitadahan muna kasi magbagbag pa ako kasi nag-a-adjust ako doon sa pinto. Wala siyang mahanap yung pinto na dating ginamit nila rito. Meron daw, nahanap siya, medyo matangkad, kaya buti na lang, hindi ko na ano dyan kaagad, naisagad. Magbagbag siguro ako dyan, mga lods. Ito yung toilet bowl niya dati, ito. Ito yung palitan namin. Yan, ito na yung loob niya ngayon, mga lods. Mga idol, ito. Ito, hindi ko rin pinalitadaan kasi masyadong ano yung wala sa hulog yung ano nila, yung pader. Kaya maghahabol ako ngayon sa tiles, okay lang. Kaya hindi ko muna pinalitadaan. Dito na yan, itong toilet bowl na ito. Sa baga, tanggalin na yan. Tapos gagawa ko ng panibagong linya papunta dito sa part na ito. Dito, dito, yan. Magiging toilet bowl ito dito. Itong part na ito. Yan. Papatagin namin to kasi tataas pa ng mga 6 to 7 inches ito. Itong tinutungtungan ko nga flooring ngayon. Ito.
Maganda na rin para tumaas, para problema niya, yun na lang sa loob ng kusina niya, you know, mababa kasi yun mga lods. Ito, ang gagawin namin, kaya ito hindi ko binagbag ng tuluyan, patag, doon sa ano, kasi nga, isang, aba, dali lang, dito tayo para maintindihan. Gusto ng may-ari ito, isang step siya dito bago siya makakbang dyan. Para mas mataas nga naman yung CR, isang step siya dito. Tapos pagdating naman dito sa CR, isang step din siya. Kaya hindi ko binagbag ng tuluyan to. Hindi namin pinagdiretso. Kasi yan, yung panambak na yan, ikakalat namin yan dyan. Baka bukas kakalat na yan dyan. Tapos, pag naikalat na yung kulang, tambakan na lang namin. Tapos ito, kasi kailangan ko munang tapusin ito sa taas. Yan, maglalagay ko ng plywood dito. Lalagay ko ng ceiling. Tapos dito, kasi wala pa yung pinto niya, magbagbag ako siguro ng isang hollow blocks dyan, no, sa taas na yan, no. Kasi hindi na nila mabili yung ginamit nila dati rito. Wala na daw. Mas matangkad na yung ano, nahahanap niya. Kaya obligado ako magbawas dyan. Kaya kasi pag ibaba ko pa, magre-renovate sila dun sa pinto na bago. Sabi naman ng may-ari, kung kaya ko daw gawa ng paraan, gagawa na lang ng paraan para hindi na magputol. Kaya ayan, baka pagbagin ko yung isang hollow blocks na yan, yung isa na yan sa baba. Para yung pinaka-header ng pinto, baka aabot yan banda. Pero ipapahuli ko na lang guys, unahin ko muna itong ceiling. Tapos itong ano, kasi ang pinto naman, susunod lang naman yan kung gaano kataas yung flooring mo. Yan. Pasensya nyo na kung madilim yung ano ko, cellphone ko. Yan, dito ginawa ko to buong araw. Ito, pati itong header na ito, pati doon sa likod. Tumira ako kanina doon sa kabila, tapos lumipat kami dito. Kasama ko lang si Puging Romnick. Yan lang, ganito lang ka-simple siya. Pero mahirap din mag-ano kasi renovate ito. Tiyaga-tiyaga lang mga lods. Kumusta nga pala kayo? Yan guys, hanggang dito na lang. Salamat po, nag-update lang po. Baka bukas magsiling kami. Bye-bye na po. Ingat!